Yan! Enjoy ang lahat mga kabosing. Yan, mainit na panahon. Yan. Tara po maglublob dito sa ilog. Yan. Villa Apolonia. Yan, malamig na tubig. Sagot sa mainit na panahon.
Wow!
Tara maglublob. Let's go! Yan po mga kasama natin. Mga kabosing, yan. Daming tao. Yan, enjoy, enjoy, and relax sa maghapon. Yan, dito po kami sa Indang sa Kaytambog. Yan. Resort. Yan. Nature's Lover. Po, yung mga mahilig sa nature's. Yan po. Ilog at kagubatan. Daming naliligo. Yan po. Enjoy the moment. Yan, outing po ng grupo. Sama ko ang T B R C. Yan, shout out po sa mga tropa, mga kabosing. Yan, shout out, shout out sa mga nanonood. Yan po. Ingat po kayo. Yan, kami po ay mag-i-enjoy muna.